Yan, tingnan niyo naman po ang aking mga alaga. Kung saan nandun ako, ay nandun din sila. Oh. Yan, ito pa, ito si Kala. Oh, tingnan niyo po. Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo. Oh. Oh. Yan. Ay. Magandang araw sa inyong lahat. Ito, aking ipakikita ang aking perang tinubo nung kauna-unahan kong tinda. Ipakikita ko sa inyo. Ayan po. Oh. Nitatago ko pa po ang aking mga perang tinubo. Nag-uumpisa po ako ng pagtitinda. Oh. Ayan po. Sa mga baguhan po nagninegosyo, tiyaga-tiyaga lang po at sipag. Pag, uh, at panalangin sa Panginoong Diyos. Tuloy lang ang laban sa uh, pagninegosyo. May araw din naman po na may lugi, pero tuloy-tuloy lang po. At wala pong imposible pag ibinigay po ni Lord sa inyo ang magandang negosyo. Kagaya ko po, nag-umpisa po ako sa pagpipishball. Um, talaga pong inaitatabi ko pa po ang aking tinubo. Yan po ay kauna-unahan ko po sa loob ng twenty-three years na pagninegosyo. Ayan po. Kaya po ako ngayon ay nakapag uh, nakikita nyo po sa pagbablog ko po na maganda po ang aking nakikita nyo na po kung saan po napupunta ang aking tinutubo. Sa mga baguhan po dyan, gawin niyo pong inspirasyon na ang aking pagninegosyo. At wala pong imposible kay Lord. Uh, sabi nga po nila, ang pagninegosyo ay talaga may nakalaan para sa inyo. Ayan po. At nagpapasalamat po ako kay Lord kasi po binigyan po niya ako ng magandang negosyo. Salamat po. At gawin niyo pong inspirasyon.
At pakikita ko po sa inyo ang aking mga ginagamit sa aking pagtitinda. Ang aking mga, mga merienda. Ang tawag po nila sa mga pagkain ay mga street food. Hmm. Ito po. Oh. Ayan po. Ayan. Sandamaka, san, sandamakmak na kamote po. Uh, saging, sayote, gabi. Uh, yan po ang aking gamit sa pagninegosyo ko po. Ito.